Ayun, magandang magandang araw, mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, mga kababayan. So ngayon, mga kababayan, meron tayo isang pupuntang senior citizen na siya po ay nagluluto ng suman kasi nakita natin nagluluto. So ngayon eh, pupuntahan ko para makausap at mapaabutan ng tulong, kahit kunting tulong. So ayun, mga kababayan, siyempre, pasasalamatan ko rin po muna, shout out, ang United OFW Charity Group, kung saan sila po ang lagi pong sumusuporta sa aking pagba-vlog at nagpapaabot ng tulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas na higit na nangangailangan ng tulong. So ayun, mga kababayan, samahan niyo ako at pupuntahan po natin si nanay na minsan nakita natin naglalako ng suman. So ayun, mga kababayan, tara, samahan niyo ako. So ayun, mga kababayan, may dala tayong bigas, 5 kilong bigas saka isang tray itlog. Ito, mayroon pa tayong dalawang tray. Pero isang tray lang kasi mag-iikot pa tayo kung ano pa po yung ating makikita na pwede natin tulungan, tulungan natin. So dalawang tray pa ito. Saka mayroon pa tayong dalawang 5 kilong bigas. Ayan. So ito na, mga kababayan. Ngayon nag-iisa lang tayo, wala tayong kasama. Naglalaba po si Mrs. Buhay. Ayan. So ngayon, mag-iisa lang tayong magba-vlog. Kailangan natin ay kahit nag-isa, patuloy po tayong magpapaabot ng tulong sa ating mga kababayan. Dahan-dahan lang po tayo. So yun, mga kababayan, samahan nyo lang ako. Tara. Medyo mahirap lang, <laughs> nag-iisa lang tayo. Itong bahay ni nanay. Ito pala, mga kababayan. Opo, yung ito pala, mga kababayan, yung pinaglulutuan niya, ayan. Ayan. At saka yun, kaldero. So, ayan. Magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Oy, kamusta na, Nay?
Ito po.
<laughs> Pwede pumasok?
Opo.
Ayan. Sa mga kababayan.
Diyan ka ba sa init?
Ito lang, ito bahay niyo, Nay?
Oo, ito kapraso.
Pitong kapiraso lang. Pwede pumasok, Nay?
Opo.
Sige, pasok tayo, mga kababayan.
Oo, upo mo po, upo.
Hindi ko na po yung dahon ko.
Ha?
Naubusan ako ng dahon.
Ah, magluluto po kayo ng ano?
Suman po.
Ah.
Oho.
Ah, sige. Nay,
Ah,
kumusta na po kayo? Nay.
ito po. Mabuti naman po.
Ay, pwedeng ano, Nay, kailan ba mag-isa rito nakatira?
Opo.
Asan po mga anak niyo, Nay? May mga pamilya na?
Oo, may pamilya na po lahat.
Ay, ilan po ba ang ano niyo, ang anak niyo?
Walo po iyan. Puro may asawa na.
Ah, walo. Asan po ba ang asawa niyo ngayon, eh?
Ala na po.
Ah,
Tagal na po patay. 7 taon na.
Ah, patay na, 7 taon nang namatay.
Oo, nagpakahirap ako ng 18 taon.
Bakit po?
Eh, may sakit po.
Ah, may sakit siya bago mamatay.
Oo.
Ano po naging sakit niya?
Diabetes po.
Ah, so kayo lang po nag-alaga nun.
Oo, 18 taon po yun.
Bali, ilang taon na po kayo ngayon ay?
Eh, 74 po.
Ah, 74 na kayo.
Opo.
Tapos, nung namatay ang asawa niyo, ilang taon?
Wala po ako. 7 taon na pong namamatay yun.
Eh, di nasa 60 mahigit lang.
Oo.
60, mga 68 ano?
Opo.
Mga 67, mga ganun.
Oo.
So, kamusta na po? Nung wala namatay yung asawa niyo, eh, kayo na po naghanap buhay.
Oo. Pero po ako talagang hindi humingi ng tulong sa mga anak ko. Kung bigyan ako, bigyan. Di po ba?
Tama. Pero yung mga anak niyo naman ay may trabaho naman po.
Next, opo. Yung pong isa nasa Balagtas, nagtitinda ng kuwan. Naghahanap buhay din po.
Ah, naghahanap buhay. Pero kahit paano, may mga pamilya na sila, may mga anak na.
Pero po, pagka ako po eh, merong sakit, sila na po bahala.
Ah, may pag nararamdaman po kayo, tumutulong naman po sa inyo.
Oo, sila na lang. Opo.
Ayun po talaga, dapat ganun talaga mangyari. Ano?
Eh, sa ngayon po talaga ako, iniiwasan ko rin po ang manghingi at ano.
Bakit po?
Eh, nahiya ho ako sa manugang ko.
Ayun.
Di ba ho, pagka naghahanap buhay, manugang mo lang. Eh, siyempre, nahihiya ka pong humingi. Oo, kaya po ako, maski ko nahihirapan, magsusuman ako, magtitinda.
Na, so ngayon mga kababayan, si nanay, naabutan po natin nandito kasi nga may ginagawa siya, naghahanda siya sa pagluluto ng suman, ano?
Opo.
Ano po ba gawin ng suman ay?
Eh,
Ito mga kababayan, ay yung makita nyo, ayun na, yun na po yun.
ere po.
Binalot nyo na po yan.
Opo, ayun.
Oo.
Opo, balot na.
Ngayon, bakit po nahinto yung pagbalot nyo?
Eh, ala pa pong dahon eh. Kumuha po ng dahon.
Sino po ang mayroon kayong tagakuha ng dahon?
Opo.
Ah. So ngayon, may yun pa natira.
Opo, balutin po.
Eh, Mga ilan pa yan, ilang balot pa yan?
Ah, marami pa po yan, mga 30 pa.
Ah, 30 ang balot. Sa isang balot, magkano po benta nyo?
5 piso lang po.
Ah, yung ano na yan, yung lima.
Opo, 5 piso.
Ah, 5 piso po yan.
Opo.
So, mga ilang kilo po, malagkit po ba yan?
Opo, malagkit.
Na may ube.
Na, oo.
Si kulay ube siya, ano?
Ilang kilo po ang ginawa nyo?
Tatlo po yan.
3 kilong malagkit.
Oo.
So, Ay, papagiling nyo yung malagkit.
Na giniling. Oo, pinagigiling pa. Tapos po, yung bigas. Ayun. Ganyan din po, binibilot.
Pati yung bigas po, ginigiling, yung bigas na malagkit.
Hindi po.
Ay, nahalo nyo dyan.
Ano, niyayangit po namin eh. Niyayangit ko po yun.
Ano po ibig sabihin ng niyayangit na yun?
Eh, bigas po yun.
Ah, bigas yan.
Opo.
Bigas siya, tapos ihalo dyan.
Sa gata.
Ah, bigas sa gata. Oo, tapos ibabad.
Saka asin. Oo.
Saka
Pero iba.
Ah, iba yan, iba rin yung sinasabi niyo niyayangit, yung parang kanin siya, ano, nasuman, ano.
Opo. Oo.
Yan naman ay ano naman yung ube.
Malagkit. Oo, Marruecos.
Marwikos kung tawagin. Ah, kaya nyo pa na, eh, ilan taon na kayo? 74 na.
Opo.
Kaya nyo pa magagawa ng ganyan?
Eh, talaga pong kakayanin ko. Nahihiya rin nga ako.
3 kilong malagkit ka muna, eh, di magkano po ang kilo ng malagkit ngayon?
Oo. 60 po.
O di ibig sabihin, 3 kilo, 180.
Opo.
Eh, yung mga ingredients pa, asukal, gata, mga magkano lahat po na, mga magkano lahat niya na sa 3 kilo sa isang lutuan mo, magkano po ang naging puhunan nyo?
Oo, asukal, gata, niyog, lahat. Sa lahat-lahat po yan eh, nasa 4,000.
Ba't napaka mahal naman?
Eh, tatlong klase po yan eh.
Ah, kasi hindi lang naman yun ang luto nyo.
Oo, oo.
Mayroon kayong yung malagkit na sinasabi mo.
May, oo, na kanin. Saka po kamuting kahoy.
Oo. Kamuting kahoy. Ibig sabihin lang, yung bang iluto nyo ngayon, tatlong klase.
Opo.
Ah, bakit isang lutuan nyo lang yan?
Tatlong sigangan po.
Na tatlong siga.
Opo.
So kayo po nagtitinda rin yan.
Oo.
Ay, walang may naghahango sa inyo.
Meron naman po doon pa sa bangkal.
Ah, may mahango na taga sa bangkal.
Sa gawin nyo. Opo.
Ah, kaya pala may mga nagtitindang ganun doon na parang nilalako nila, ano.
Oo.
Eh, magkano naman pahango nyo kung 5 piso ang bintahan nyo?
Ang benta ho nila, 7.
Ah, pagkuha sa inyo 5 piso.
Opo.
Tapos binta nila ng 7.
Oo.
Hindi may 2 piso po kayo.
Oo.
Isa puhunan nyo na ng 4,000, magkano naman ang kinikita nyo?
Eh, meron naman po, nakukuha ko naman po yung pambili gamot, bigas, ulam.
Bakit na eh, sabi mo na gamot, na may maintenance po ba kayo?
Hindi po. Operado po ako.
Ah, opera saan po?
Sa bituka po.
Ah,
Eh, ngayon po, bawal yung mga gamot na ipinamit.
ah. So, ibig mo sabihin eh, kahit sa kalagayan mo ganyan, operado ka na, eh, gumagawa ka niya, ikaw pa nagluluto.
Opo.
Hmm.
Yun nga, nakita ko kanina kawali mo, tsaka yung kaldero mong malaki. Doon mo sinasalang.
Aha.
Tapos kahoy na lang.
Kahoy po.
Gaano katagal po iluto niyan?
Oh, mga kuwan po yan. 3 oras.
3 oras, eh.
Opo.
Parang itinda na yun para bukas na.
Opo.
Ng umaga.
Aha.
Ah, ngayon yung hinahanda, ano?
Aha, mamaya pa ho gatong niyan.
Nililuto. Mamayang ang mga alas 6 ng Alas 5 ng hapon.
Alas 5. Oo.
Gagatungan na yan. Hanggang hating ano yan, mga alas 10 ng gabi, ano?
Opo. Alas 10.
Alas 10 ng gabi, di ibig sabihin lumamig siya hanggang bukas ng umaga.
Mainit init pa po yan.
Ah, mainit pa rin po yan, hindi nyo alis
Kasi po nasa kaldero yan eh. Pag po yan eh nasa kaldero, hindi ganon lalamig dahil kulob eh, meron takip eh.
Ah, yun pala. Tapos pag ahon niyo bukas ng umaga may tagahango na, mainit pa.
Oo.
Kaya pala minsan pag dumating doon sa relokasyon eh, mainit pa. Sa inyo pala galing lahat yon.
Oo.
Ikaw lang gumagawa nun ay.
Opo.
Sipag mo naman, grabe han.
Yeah, napakahirap lang po na pag hindi ka po nagpakahirap eh. Ala, mamamatay ka ng dilat.
Ayun.
<laughs> Di po ba?
Alam mo, sa totoo lang ako'y natutuwa sa inyo dahil sa kabila ng yung edad nyo na 74, eh nandoon pa rin ang kasipagan nyo, nagsumikap na mabuhay na mag-isa.
Opo.
Baka bandang huli, kayo pa tumutulong sa mga anak nyo.
<laughs> Hindi.
Ah, hindi naman. <laughs> Basta yung sarili nyo lang po intindihin nyo.
Ah, ayun.
Okay. At right, parang ngayon ay narito po ako. May nakapagsabi nga sa akin kasi nga may mga nakita kong naglalako. Natanong ko nga saan gawa. Tinuro nga sa akin dito. So, minabuti kong pumunta dito para makita kung paano gawain. At ang hindi ko akalain na kayo pala senior na. Tanda nang gumagawa. 74 na pero malakas pa.
<laughs>
Grabe, ang lakas nyo. So ngayon ay ang ating mga kababayang United OFW Charity Group na nasa iba't ibang panig ng bansa.
Opo.
Nagsama-sama po sila, tulong-tulong. Nagpaabot ng pera sa atin na magpaabot tayo ng tulong sa ating mga kababayan na higit na nangailangan.
Opo. Opo.
Lalo na higit sa inyo na senior na pero nandoon pa rin ang sipag at ang tiyaga para mabuhay sa araw-araw, ano?
Opo.
So ngayon, mayroon po ba silang pinasalubong sa inyo, Nay, na isang tring itlog?
Yeah. Oh.
Ayan.
Ayan po.
Kunin mo, Nay.
Oo.
Okay. At saka po, 5 kilong bigas.
Salamat po. Ay, naku, salamat. At hindi na po ako bibiling masyado.
Ayan. Oo. Oo. Kayo po, pag bumili po kayo ba ng bigas, eh, mga ilang kilo po ba binibili nyo?
5 kilo po kung ano sa Isang linggo pong mahigit yun.
Ayan, itong 5 kilo na ito, isang linggo na mahigit yan.
Opo.
Oh.
Ngayon na naman po akong kumain.
Oh, ibig sabihin, siyempre, nag-isa lang po kayo.
Opo.
So, matagal nyo na po maubos yan. Ng itlog, ano?
Opo.
Eh, kung panay suman naman kainin nyo, eh, nakakasawa naman. <laughs> Ano po?
Opo.
Ayan. So, ngayon, mamaya iluluto nyo pa yon.
Opo.
Mga alas 6 ngayon, eh, nag-antay pa kayo ng dahon, ano?
Opo.
Hindi ba mayroon bang dahon dito? Eh, parang ito dito ay mapuno. Marami namang puno ng saging.
Kumuha ho na, eh, yung po mga saging diyan, hindi pwede mapaitan dahon.
Ah, ganun ba? May mga saging ba na dapat na ilagay talaga ang ano?
Yung po,
Akala ko basta lang saging maano.
Ah, hindi po.
Ah, <laughs> sabi ko, ba't ka ako maghanap pa? Hindi dito lang sa tabi nyo, napakaraming saging.
Eh, mapait po yan.
May mga dahon pala na saging na mapait, may mga dahon na hindi mapait.
Oho, yung saba, hindi po mapait yan. Butuan na yan.
Ah, yung mga, ang ano po mga saging na mapait?
Tundal yan. Eh, yung pong bungulam.
Ah, yung nadaanan ko dyan.
Opo.
Kaya pala madaming dahon eh, walang may kumukuha, ano?
<laughs> Opo.
Eh, kahit sa iba sa po sa yung, di ba, mayroon pang binabalutan ng dahon ng saging eh, sa mga kanin. Siguro lasa yun, ano?
Oho.
Papait.
Kaya ho, ang babalutan talaga eh, yung lasa ba't butuan.
So ngayon mga yun ay, ang mga, ito nga eh, siyempre ako po ay naparito. Paabot ko na rin sa inyo yung pinabot natin mga kababayan.
Opo. Opo.
Ano po masabi sa inyo, masabi niyo na sa ating mga kababayan, mga OFW?
Eh, ako po nagpapasalamat na marami at ako po eh, narating ninyo. Ah, yun nga po. Sabi ko nga po doon sa anak kong Pilay, baka kaya ako'y makahingi ng konting puhunan pa sa kay Kuya. Maski 1,000, 2,000 lang. Ay, opo.
Pandagdag sa puhunan niya.
<laughs>
Ayan yun ay, pagka ito ay napanood natin mga kababayan, ay siyempre kung pandagdag puhunan, ito naman ay mapapanood nila, ay ano, malay mo kung mag-abot sila, di po ba?
Ah, ah, opo.
1,000, 2,000, malaking tulong na pandagdag puhunan.
Ay, totoo po yun.
Kahit paano, eh, marami na magawang suma nun.
Malaki ng, oho, marami na po yun.
Total na meron ka namang nasimula na, kumbaga pandagdag na lang, di po ba? Ganun na lang.
Opo.
So yun mga kababayan, si nanay, yun nga ano, sa ngayon nakita ko na eh, parang iyan lang ang ano nyo, wala, sabi mo nga tatlong klase ang niluluto mo, pero alam ko yun lang, siguro,
Oho. Asa, ando na po, ando doon na po sa labas.
oo, nailalako na.
Hindi po dito.
Nakaready na lahat.
Oho, nakaready na po.
Ah, nakaready na lahat pala, oo.
Opo.
Ayos.
So, kailangan nyo na ng dagdag ng puhunan para marami po kayong mailuto.
Opo. Opo.
Nasa gayon, maraming kita.
Oo, eh.
Kasi kahit sa 2 piso lang, ang tubo mo.
Oo. Eh,
So ngayon eh, ba, may mango sa iyo ng isang tao eh, 20, 10-10 o 20-20.
sabi kong,
Di may 40 ka na. Eh kung limang tao dun, di ba may 200 ka na.
Oo. Oo.
Diskarte lang po talaga oh.
Ay, totoo.
So ayun mga kababayan, nakita naman natin ano, na ang ginagawa ni nanay, grabe kahit na 74 years old pa, hindi tayo makapaniwala. Parang si nanay eh, mas malakas pa sa akin. <laughs> Ano nay? So mayroon siya mga kababayan natira pa. Ayan, ang tawag nitong ano nay, anong ano yan?
Ah. Marruecos po.
Ayan, marwikos. Eh, yung niluto niyo marwikos po yan.
Opo.
Ay, yung suman nandoon sa ano.
Opo, kamoteng kahoy.
Ano na, niluluto mo yan bago mo ibalot?
Oh. Oo. Hindi po, babalutin muna bago lutuin.
Di bakit parang ano siya, tinimpla mo lang yon.
Ah. Oo,
Kumbaga, iluluto pa yan.
oo, babalutin pa po.
Okay. So, siyempre ako, hindi rin nagsawa magpapasalamat sa ating mga kababayang OFW na sila po ay may mga mabubuting puso.
Oo.
At ako nagpasalamat din sa Panginoon na sila ay ginamit ng instrumento ng ating Panginoon na naisip nila na magbigay ng tulong sa ating mga kababayan dito tulad sa inyo, Nay, na alam ko po na ang dala ko ay malaking bagay po ito para sa ating mga katulad nating mga ina wala talaga.
Oo. Ay, totoo po ito. Oo. Sa talagang alang-ala eh.
Imagine, ito eh hanapin mo pa eh yan eh nandyan na din na po ba?
Ah, opo.
Kumbaga, kahit isang linggo kang hindi maghanap buhay mo na, makapahinga ka niyan eh, ayos na eh. No, pero tuloy-tuloy lang po ang paghanap buhay para hindi natin masabi kasi.
Oo, eh. Pag ho ikaw eh, huminto ng mas 2 araw, 3 araw, para kang nangihina.
Ah, ganun po.
Oo.
Kailangan, alam mga tao sa una, bakit ganun lagi sinasabi na pagka daw ka sila ay hindi makapagtrabaho, parang nanghihina. Bakit po?
Eh, kasi po, dati eh, trabaho ka na trabaho, mamamahinga ka lang sandali, karaan trabaho na naman. Ako po, sanay sa bukid. Kaya la po, inano ko na bukid at ala na po, hindi ko na po kayang magbukid.
Ah, dati po kayo nagbubukid na, nagtatanim ng palay, yung gapas, kaya dati po kayo.
Oo, gumagapas, oo, nananahod
Anong pinananahod na eh?
sa mga gumigiik.
Ah, gumigik, yung mga parang pantalsik, yung ganon.
Oo, yung mga treasure, oo, ayun.
Ah, yung mga parang pinakaipa na, tapos eh, ano nyo sa hangin ang matira doon.
Oo, yun. Matira doon eh.
Oh, kasi hindi naman lahat naman makuha ng tracer, di ba ba?
Oo.
Pero ngayon, halimaw na, ano?
Oo, ala nang masasahod ngayon ng tao.
Talagang wala na kayong masahod ngayon. Wala na, kaya iba na talaga ngayon.
Oo, iba na ho ngayon. Ultimong Tanim eh, sabog tanim eh. Meron na rin, makina na rin.
Makina na po ang pagtanim, lahat, halos makina na. Halos wala na kayong pinagtrabaho ngayon sa bukid.
Oo, kundi dito na lang.
Buti meron kayong alternatibo na kabuhayan, ano, na alam niyong gawin, ano?
Oo.
Dati niyo pa bang ginagawa yun ay?
Oo, dati ko na ho yan. Minsan to, mister ko, magtitinda ko ng maaga. Uuwi ko, sasabihin nun. Siyempre, ang may sakit eh, nagmumura.
Nga po, normal lang naman po yun, oh.
Oo.
Kasi kumbaga, para bang nayayamot sa sarili niya.
Oo, dahil wala siyang trabaho. Eh, totoo po, sa isang linggo, tatlong beses kami nasa ospital. Murang katakot-takot ang gagampanan ko. Mumurahin ako, sasabihin po ng mga katabi namin, "Nay, pagpasensyahan mo na si tatay. Hayaan mo na, may sakit naman eh. Kaya na yan eh, nakapagmumura. Eh, may nararamdaman."
May nararamdaman. Pero dati naman nung wala pa siya nararamdaman, hindi naman ganon.
Hindi po.
Oo, dapat maunawaan lang po talaga.
Oo. Hindi sasabi sa akin ng doktora, "Nay, unawain mo na lang si tatay." Eh, naunawa ko na lang po. Kaya po, ako nadadaan na lang sa iyak.
Nga po. So ngayon, nung nawala na po si tatay, ano po naramdaman nyo na nung ano?
Eh, magaang na ho sa kalooban ko yung ako eh.
Natanggap nyo naman kaagad.
Natanggap ko na siya na ala, eh, ko sa pudo sa araw-araw. Sa isang linggo po, tatlong beses kami ipapasok sa ospital eh. Kung saan-saan. Pag minsan, ayaw na kami tanggapin. Oh, kahuli-hulihan po namin dito na lang sa Bulacan. Alas 4. Patay na.
Ah, ganun.
Oo.
So, yun na. Yun nga, sabi, 7 years na siya ngayon, wala na.
Opo.
So ngayon, nag-isa na lang po kayo nagtaguyod sa inyong hanap buhay.
Opo.
Ayun. So yun mga kababayan, minsan at medyo <laughs> mapawis talaga dahil napakababa ng bubong. Ito lang ang bubong. Yero, tapos sobrang init, lakas ng init po ngayon. So ayun mga kababayan, nakita, naabutan natin si nanay na gumagawa ng kanyang suman, ano, merwikos. So, suman na rin tawag na ano.
Opo, suman.
So ngayon eh napahinga lang ng konti kasi naubusan siya ng dahon, pero may nanguha ng dahon at eh, may balot pa ulit lahat yan, mga 30 ibig sabihin.
Opo.
Kung sa 5 piso eh nasa 150 pa yan, ano?
Opo.
150. So sayang naman, di pa ba, Nay?
Oo.
So ngayon mga kababayan, ang pinaabot po ninyo na tulong para kay nanay yan, naibigay na natin. So ayun, si nanay nag-iisa, yun sabi nga niya, Baka naman daw ay madagdagan na kahit sa 1,000 ang kanyang puhunan, nang sa gayon ay madagdagan ang kanyang gawa kahit paano ay kumita. Pero hayaan mo na, mga marami naman tayong manonood.
Opo.
Baka sila po ay makaisip na tumulong sa inyo. Ganun lang po talaga. Pero siyempre ako ay lubos nagpapasalamat sa United OFW Charity Group na kung saan sila po lagi ang sumusuporta at tumutulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, United OFW Charity Group, na kung wala po kayo ay wala, hindi po nakakarating ito ngayon sa amin ni Nanay.
Wala, wala.
Ano, Nay?
Opo.
Ayan. So maraming salamat po. Thank you, thank you.
Maraming salamat.
Mamaya isasalang po ito, Nanay, na papakita ko lang ang kanina, napakita ko po yung kaldero at saka yung talyasi na po tawag nun, ano.
Opo.
So ayan. Talyasi, tapos kaldero malaki para mailuto na po yun. May tatlong salang na lang po na yan, oh.
Opo.
So napabot na rin natin ang ating pasalubong. Si Nanay, kahit paano, masaya ka, Nay?
Masaya po.
Ha? Saya, masaya ka?
Opo.
Okay. So ayun po, maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na tumutulong sa mga mahihirap. Maski po saan makarating, kayo po ang gagabay sa amin. Maraming po salamat.
Okay. Bye-bye, Nay.
Bye-bye.
Bye-bye na po. Bye-bye. Si Nanay. Ano pangalan niyo, Nay?
Noni po, Noni.
Noni?
Opo.
Ito po yung kanyang Lutuan.
lutuan.
Tapos doon ay
Ayan po. Ay, kaldero.
Yan ang kalderong malaki.
Opo.
Ayun. Diyan po kayo nag... Ano ginagatong niyo, Nay?
Ayan po.
Ah, ito lang, mga ganito.
Mga ganyan.
Ah, ito malaking talyasi talaga. Ano, laki. Grabe, ba't parang may pala pa na eh?
Eh, panghalo po.
Panghalo yan.
Opo.
Ah, sige, salamat, Nay. Thank you, thank you po.
Salamat.